Ah, ito yung batch seven ba to? Okay, one, two. Okay, batch seven po mga ka-hunters. Ayan oh. Rainbow Tone. Wow. Nagkamali yata ako dito. Tatabi ko pala to. Hindi ko napansin kanina. Rainbow Tone. Ayan, nakita lang po sa sirkulasyon. At yan po ay hindi intentional na ginawa. Nakuha po yan sa sirkulasyon na ganyan na po. Okay. Yan, tatabi ko. Kamali ako dyan. Next tayo. Black Tone twenty nineteen. Ayan po yung error nito. Okay, reverse, uh, reverse error. Next tayo. twenty nineteen. Ah, frosted na. Reverse frost twenty nineteen. Okay. Next tayo, next. Ayan po, sa, ayan, sa mukha po. May strike po dyan, oh. At saka ito, parang kwan din siya eh. Okay, wala naman siguro. twenty nineteen. Kala ko kwan siya. Yeah. Double uh, strike po. twenty seventeen. Yan, dispatch na natin to. Hindi naman po kasi ako nagbubuo ng mga series. Ang tinatabi, ang tina, ayan oh, ito po, ito naman po yung kwan, error nito, yung nagkaroon ng excess error, dumikit po doon sa stem, tsaka doon sa waling-waling na pangalan po. Yung iba po naman dito, minsan sa ibang bansa po talagang uh, pinagbibigyan, binibigyan po nila ng importansya yan. Dito lang po sa atin masyado pong uh, kwan yung mga collector natin, gusto talaga nila yung sinasabi nilang uh, major error po.
Ayan, tingnan nyo po itong isa na to. Obverse frost at reverse frost twenty eighteen. Okay, two thousand four again. two thousand four, tingnan mo. Ayan, dito pong error. Yung pinakita ko po sa inyo kanina, yung dalawang two thousand, ay, two thousand seven pa, hindi pala two thousand. Sorry po, ayan. Waling-waling. Ito po yung ano, small letter. Ah, normal letter po, hindi pala small. twenty eighteen. Dito lang po ito sa pangalan niya si Rizal. Yan, next tayo. Ito po normal, ayan. Hindi po bold. Hindi po kagaya nung kanina. Oh. Tingnan nyo po mga ka-hunters ang pagkakaiba nitong dalawa na to. Sa reverse po. Oh. Ito po bold. Ito po normal. Oh, nineteen ninety-three. Oh. Kaya ito po, uh, ito po, ito pong two thousand four na to, bihira po to. Parang kwan din nga po siya, eh, oh. Kung titingnan nyo, para siyang frosted. Parang two thousand three siya. Iba yung kintab niya. Okay, next po tayo. Ayan. Again, two thousand eighteen. Ayan. Ayan, mga excess metal po. Ayan. Okay, next tayo, next. twenty nineteen. Ayan po. Mga ka-hunters, oh, yung sa sampung piso meron din siya na error. Ah, hindi kasi ganong malinaw.
Paano ba natin? Ayan po. Ayan, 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 ayan. Ayan, dispatch na rin. twenty fifteen. Dito naman po ito, di dahil dito. Kaya ko itinabi dahil ito. Dumikit po, nagkaroon po sila ng metal at nagkadikit po. Ayan, next. Okay, twenty seventeen. Ayan, ito po. Ayan lang po. Ayun. Okay, minor error. Okay. Ito pang personal collection. Wala pong bumibiling mga collector sa atin. Kaya, ayan. Balik natin sa sirkulasyon. Okay po, bye-bye po sa inyong lahat. At next po tayo sa batch eight na po. Bye-bye.